So, nandito tayo ngayon sa Panorama Mall, mga boss. Ito, siyempre gagala-gala tayo dito sa may Panorama Mall. Tingin tayo ng mga sale. Doon tayo sa Centre Point. Kaya sale ngayon eh 50% off. Siyempre, pag 50% off, malaki yung discount natin. Kaya mag-try tayong pupunta dito sa may Centre Point. Kasi minsan, oh, yan oh, 20 to 70% mga cosmetic. Yan. Dito ko nadali yung kwan, yung isang Adidas ko na pula dito sa Centre Point, dito sa may Panorama Mall. Oh, baka makadali na lang tayo ng pantalon dito na buy one take one. Dito tayo sa mga pantalon naman. Ito oh, tagi 10, 15 lang. Oh, maganda na yung tela. Itong pantalon 49. 6 pocket. Pag 6 pocket kasi maraming maibubulsa yan na karne. Pag pumunta tayo sa kasal, ganon. Pang igado ba? Igado. Oh. Tingin-tingin tayo. 129. Ang dami, dami mga sale mga boss. Mga boss amo. Tingin tayo ng mga straight cut na pantalon. Pantalon eh, pantalon eh. May mga jacket din na mura. Oh. Sakto yata ito sa mga winter. Kaya lang marami na akong jacket. Oh, splash. Splash siya. Mga medyas. Mga medyas. Makakapal. 45. Ayan. Sombrero. Tingin din tayo ng brief. <laughs> Ayan, tingin tayo ng brief, brief. Walang brief. 59, tatlo. Ayun oh, ang lalaki. <laughs> Pang babae na dito.
Saan? Ah, dito yung mga sapatos. Ayan. Maganda bibili sa mga ganito pag sale sila. Ito 129, no? Kappa. Biruin nyo yan. Presyo. Sige, mga boss.